Lalaking sinita ng kapitbahay dahil sa malakas na videoke, nanaksak. Sino mag-aakala na ang simpleng pakiusap sa kapitbahay ay mauuwi sa pananaksak? Paano nga ba ito napunta sa isang krimen? Alamin natin. Isang bahay ang malakas na nagpapatugtog ng videoke sa Laoag City, Ilocos Norte. Alauna ng madaling araw na noong October ten. Dahil nahihirapang matulog ang kanyang mga kasama sa bahay, pati na rin ang ibang kalapit bahay, pinuntahan ng kuwarenta y siyete anyos na ginang ang kapitbahay na nagpapatugtog para makiusap na hinaan ito. Minasama naman ng sospek ang simpleng pakiusap ng ginang at sandaling umalis, at nang bumalik naman ito, may dala ng patalim at pinagsasaksak ang biktima. Agad namang inawat ng kanyang mga kasama ang sospek at agaran ding nadala sa ospital ang ginang. Pinaghahanap ngayon ng otoridad ang sospek na tumakas matapos gawin ang krimen. Ikaw, para sa'yo, hanggang anong oras lang ba dapat pwedeng gumamit ng videoke? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.